Babae sa US, kinakain ang abo ng asawa. Kung bakit niya ito ginagawa, alamin! Isang babae sa Tennessee sa Amerika ang nagkaroon ng kakaibang paraan para mabawasan ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ng kanyang asawa. At ito ay ang pagkain sa abo ng yumao niyang mister. Paano kaya ito humantong sa kakaibang adiksyon? Tara, alamin natin. Kung akala nyo walang forever, nagkakamali kayo dahil may forever. Para sa isang babae sa Tennessee sa US, love has no boundaries. Ngunit isang araw, nagkaroon ito ng nakakabahalang habit. Nagsimula ang kakaibang habit ni Cassie nang pumanaw ang kanyang asawa sa severe asthma attack. At para maibsan ang kanyang pangungulila, sinasama nito ang urn ng asawa kahit saan siya magpunta hanggang sa umabot pa sa punto na kinakain na niya ang abo ng kanyang mister araw-araw. Ayon kay Cassie, nagsimula ang kakaibang addiction niya noong nilipat niya ang abo ng asawa sa isang lalagyan nang hindi inaasahang matapon ito sa kanyang mga daliri. Sa tindi ng pagmamahal nito sa asawa, ayaw nitong masayang ang abo, kaya dinilaan niya ito hanggang sa hindi na niya kayang tumigil pa. Nabawasan din anya siya ng 19 kilos sa loob ng 2 buwan dahil sa kinakain niya ay abo lamang ng kanyang asawa. Bagamat hindi siya fan ng lasa ng abo, ang pagkain nito ay nagbibigay sa kanya ng kaligayahan at adrenaline rush. Ikaw, kaya mo bang maging loyal sa iyong asawa kahit na wala na ito sa mundo?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.